Lumutang ang driver na umano'y gumamit sa pangalan ni Senator Bong Revilla para makalusot sa EDSA busway. At para matuldukan na ang kalituhan, inisa-isa ng MMDA ang mga sasakyan na pwedeng dumaan sa bus lane. May report si Karen Villanda. Rise and Shine, Karen.
Dalawang lalaki ang kusang loob na humarap kay MMDA Chairman Romando Artes sa pagkukumpirma ng traffic enforcer. Sila ang mga driver na umano'y nagsabi ng pangalan ni Senator Bong Revilla sa operasyon ng MMDA sa busway. Inamin nilang hindi sakay ng minamaneho nilang sasakyan ang senador at hindi niya rin ito pagmamay-ari. Taliwas sa kanilang nabanggit sa enforcer na convoy ito ng senador. Dahil nakalagpas sa busway kahapon gamit ang pangalan ni Senator Revilla, pinagbayad sila kanina ng 5,000 pisong penalty dahil sa pagdaan sa busway. Bukas naman si Artes sa pag-usad ng kaso para na rin mapagbuti ang mga pagkukulang sa implementasyon ng mga regulasyon sa EDSA busway. Plano namang sampahan ng kaso ni Senator Revilla ang mga gumagamit sa kanyang pangalan. Hiningi na rin ni Ako Bicol Party List Representative Christopher Co sa MMDA ang pangalan ng driver na nandamay sa kanyang pangalan at gumamit ang kanyang pasong protocol plate para sampahan ang kaso. Dahil dito tututukan na ng MMDA ang paggamit ng mga pekeng protocol plate.
Dito po sa investigation na to, titingnan din po namin yung mga lapses sa operational procedure namin. Kasi I understand na yung pong illegal na paggamit ng mga protocol plates, dapat po automatic kinukuha yung plaka.
Hindi pa rin alam ng MMDA kung hanggang kailan ang suspensyon ni MMDA Task Force Special Operations Chief Colonel Bong Nebrija. Pero posibleng tumagal hanggang 2 linggo ang kanilang investigasyon ukol dito. Partikular na iimbestigahan ang umano'y paglabag ni Nebrija sa Data Privacy Act nang ilabas ito ang impormasyon o pangalan ng mga nahuli sa kanilang operasyon, hindi pagbeberipika ng natanggap na impormasyon at pagbibigay kortesiya sa opisyal na wala naman sa polisiya ng MMDA. Hindi pa rin alam sa ngayon kung ano ang posibleng kaharaping parusa dito ni Nebrija. Ayon kay MMDA Chair Romando Artes, hindi niya pinagkanulo ang kanyang tauhan si Colonel Bong Nebrija nang personal niyang kausapin si Senator Bong Revilla. Hindi rin daw pag-recall ng kanilang budget ang dahilan kung bakit humingi sila ng dispensa.
Never po siya naging factor. Ako po 5 taon na AGM for Finance and Administration. So, handa po ako na i-defend yung budget namin. I've been doing that for the last 6 years. At wala naman po kaming itinatago sa aming budget. Ako po, dati pa hanggang sa naging chairman po ako, pag tama po ang tao namin, tinatayuan ko. Ipinaglalaban ko. In fact, if you will recall, tinayuan ko po si Colonel Nebrija laban doon sa mga congressman.
na naapektuhan ng kanyang operations. Under the threat, hindi lamang ng budget, kung hindi bubuwagin yung aming ahensya. Pero tinayuan ko po yan at ipinaglaban ko si Colonel Nebrija.
Sa social media naman ni Colonel Nebrija, bumuhos sa mga nagsasabing "I stand with Colonel Bong Nebrija." Hinangaan nila ang pag-ako niya ng kasalanan. Nais din nilang ipakansela ang suspensyon ng opisyal at bigyang konsiderasyon ang magandang record nito pagdating sa kanyang dedikasyon sa trabaho. Kaya naman nagpasalamat si Nebrija sa bumubuhos sa pagsuporta sa kanya. Samantala, simula Lunes, wala ng government-marked vehicle ang makakadaan sa busway na siyang unang polisiya at naabuso ng iba. Tanging mga on-duty na ambulansya, bumbero, PNP vehicles at service vehicle na may kinalaman na lang sa EDSA Busway Project, pati na ang mga may protocol plate number 1 to 5 ang makakadaan.
Sa ngayon po, doon po sa listahan na ibinigay ng DOTR, hindi na po kasama yung clearly marked government vehicle. So, again, through you, ina-announce ko po doon po sa aming mga kasamahan sa pamahalaan, hindi na po pwede ang clearly marked government vehicles sa bus carousel. Although we will not be strict dahil po kailangan pang i-disseminate yung information na yan. Pero starting Monday, i-enforce na po natin na bawal na din po ang clearly marked government vehicles sa exclusive bus lane po natin.
Karen Villanda para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.